Mga kaubayan, ang video na ito ay tungkol dito sa bayabas. Bayabas po. Itong bayabas na ito mga kaubayan ay napakarami po tayong benepisyong nakukuha. Napakalakas po na panggamot ng ulcer ito. Ito. Itong bubot ng bayabas mga kaubayan ay malakas po na panggamot sa ulcer ito. Itong bubot na bayabas, ang proseso po ng paggamit nito ay kinakain lamang po ito na ganito. Kaya lang po, matigas na po. Magmula dito sa bunga, itong balat, at yung laman niya po ay gamot po yan sa ulcer, kinakain po ng kanyan. Kaya lang po magulang na ito. Ayan. Yung mga bubot pa po, yung mga bubot pa po na bayabas, yung mga yon, ay yung bubot po, ay gamot po sa ulcer yun. Yan, kaso matataas po, hindi ko po makuha mga kaubayan eh. Basta't kakainin lamang po yung bubot na bunga niya. Ito. Medyo magulang na po ito, kaya hindi na po pwede na panggamot sa ulcer kasi matigas na po ito. Yan, matigas na po yan. Yung kanya na yan, kailangan po yung mura pa. Yan po. Yan po ang may kakayahan. Ito po ang may kakayahan na gumamot sa ulcer. Pag mura po. Pati yung balat niya po. Ganyan po. Ang proseso po niyan mga kaubayan ay kinakain lamang po na hilaw ito. Yung bubot pa po. Pag may gastric acid ka, masakit ang tiyan mo, uh, yan po ang kinakain namin. At ito naman po, ito naman po, itong puno niya naman po, ito po yung tinatawag naming balakubak ng bayabas. Ito po. Ito po mga kaubayan, ang tinatawag naming balakubak ng bayabas. Ito. Ito yung balakubak ng bayabas. Ito po ay na, gamot din sa ulcer ito. Napakabisa po sa uh, masakit ang tiyan ito. Uh, yung kabuhi. Yan, mabisa po yan. Ito po yung balat, balakubak ng bayabas na ito. Ay ito ang kape ng matatanda nung araw. Kape ng matatanda nung araw ito mga kaubayan. Kaya yung matatanda nung araw ay makikita nyo po sa kanilang bahay, May mga nakasabit po na pisnit at ito po ang laman nun. Pag magkakape po sila, kumukuha lamang po sila ng ganito. Uh, balakubak ng bayabas at buhusan na po nila ng tubig na mainit. Kakapiin na po nila mga kaubayan. Yan po, huwag po nating baliwalain itong balakubak ng bayabas na ito kasi po mabisa po ito sa sakit na ulcer, uh, sakit ng tiyan, uh, gastric acid. Basta pagdating po sa tiyan, ito napakarami po. Ito po yung balakubak ng bayabas, mga kaubayan. Kasi yung ating mga kaubayan ay hindi po nila alam yung balakubak ng bayabas. Ito po yung balakubak ng bayabas na mabisa po na panggamot sa mga sakit na at yan, antibiotic po ito. Yung mga nagdudumi na po ng dugo, pwede po ito mga kaubayan. Huwag po nating baliwalain itong bayabas kasi ang bayabas po magmula ugat, magmula balat, uh, magmula dahon, talbos bunga, ay may nagagamot po yan mga kaubayan. Yan po. Yan, yung madahon na yan ay antibiotic po lahat yan. Yung bunga niya po, yung bunga niyang bubot ay malakas po yan na panggamot sa ulcer. Kinakain lamang po yun ng diretso ng um, hilaw. Yan po. At ito naman po, itong balat po, itong balakubak niya na yan, ay linalaga po yan at ginagawa pong kape. Ginagawa pong kape, ito, ito po ang kape ng matatanda nung araw mga kababayan, itong balakubak ng bayabas. Kaya wag po nating baliwalain ang kahalagaan, kakayahan ng balakubak ng bayabas. Marami pong salamat.